Okay.
Thank you.
Sensya na kayo tayo, ah.
Oo.
Po.
Thank you.
Tayo ka palagi?
Oo.
Oo. Kumain na kayo? Kaya mo pag napapadaan ako dito po.
Almusal pa lang.
Ah, sige po. Sige po, salamat po. Po.
Thank you.
Sige po, okay po, tay. Sige po, pasensya na po ah.
Oh, sige.
Ayan, guys. Ayan, si tatay ko, lagi ko nakikita si tatay dito sa may Regidor, San Juan. Wawa naman si tatay. Wala pang almusal eh. <laughs> At sa pera kong dala-dala. <laughs> Ayan. Kaya mga tayo pagbalik ko, magdadala ko ng pagkain. Okay, bye-bye. Kaya pag lagi ko nakikita si tatay rito sa lugar na to. Ngayon ko na napansin sa may, ito yung sa may Ejercito Street. Ang palas na tayo madadaanan dito. Malabanan. Yan yung pagtulong natin sa kapwa. Yan. Kaya kami ginagawa namin mag-asawa. May nakakakita kami ngayon. Tutulong namin si tatay. Ayan guys, hanggang dito na lang po. Bye-bye Vlog, Malubay Moto.